Good morning, guys. Ayan na, dumating na ang kamatis, guys. Galing sa palengke. <laughs> Nag, mag, ah, ano ako guys, mag, sasalad na naman. Salad. Salad na puso ng saging, guys. Mayroon na akong re- rekado, guys, dito. Ito guys, oh. Kamatis na lang ang kulang. At ito yung kalamansi, idadagdag natin sa suka para mas masarap ang asim. At napiga na rin niya kaninang maga bago siya bumiyahe. At bumili nitong kamatis sa palengke. Nandiyan na ang ano guys, nandito na yung ano, yung pang gata natin. Hmm, ang bango ng ano, gata ng nyog. Liliit-liitin ko muna itong ano guys. Itong ating kamatis. Ang sarap ng ulam namin guys. Ito lang, salad lang ng puso ng saging. Okay na ako. Napi, na pakuluan ko na ito guys, yung puso ng saging. Tapos, nahiwa, napigaan ko na rin. At nahiwa-hiwa ko na rin. Oh. Ito na lang ang kulang talaga, kamatis. I-ready ko muna guys para matimplahan ko na ngayon. Di ko na i-upload yung ano, yung pagpiga para di na mo hahaba ang video. Ito na lang guys. Ang ganda ng kamatis guys, oh. Pinapapak ko lang ito nung elementary at high school ako guys. Kasi maraming tanim si mamang kamatis dati. Ayun. Lalagay ko muna dito sa tray guys. Para sabay-sabay natin mailagay sa ano, sa ating salad.
Pero tumba ang tripod. Pero tumba yun. Kamatis. Ay, kamatis. Kalamansi guys. Hugasan ko na ito kanina. Ibinabad ko lang para ready na ngayon hiwain. Maglalagay din ako ng suka guys. Yung nahiwa ko kanina, sibuyas, bombay, dalawa. Tapos sibuyas dahon, tapos luya guys. Yan. Na-ready na siya. At ilalagay ko na dito ang puso. Napigaan ko na yan kanina guys. Ay. Ayun ang ating ano. Pwede rin, pwede rin kamayin ko na lang. Ay, sandukin na lang natin. Maghugas naman ako ng kamay guys. At malambot na malambot na ito guys. Kasi halos mahigit kalahating oras pinakuluan. Habang nag-aalmusal ako kanina, pinakuluan na ito. Dalawang puso lang ng saging ito guys. Ayan. Kuhaan pa natin ng palito-palito guys. At may nakikita pa akong palito-palito. Alam nyo ba yung palito-palito? Yung sa bulaklak. Nasa gitna ng bulaklak. Sinama ko rin kasi siyang pinakuluan guys. Pero ang dami ko nang nakuha kanina guys nito. Pinilian ko na rin ito kanina. Hmm, may nakita pa kasi ako guys. Kaya kunin pa natin. Si Palito. Si Palito, ayan. Paisa-isa na lang guys. Kanina pagpiga ko guys, pinilian ko na rin ito. Ayan. Meron pa ako nakita. Ah. Para naman di natin makain si Palito. Yes, ayan na. Lagay na natin yung rekado. Bago natin lagyan ng asin. Para pag hinalo natin, ayan o, kamatis. Kita nyo ba guys? Lagyan natin ng konti.
Ayan, ay, wala. Ayan. Ay. Ayan. Matutumba ang ating tripod. Ayan. Ayan. Dito na lang ako sa kusina guys kasi yung lamesa busy. Nandun yung mga kinating ko guys. Yung tatahiin ko. Hindi ko pa naitabi. Uy, excited ako sa aming ulam. Ang kapares nito guys, isda na pinirito. Hindi ko na isasama sa video guys. Ito lang isasama ko sa... Ito lang ibibideo natin. Ayan. Pigaan natin yung kalamansi. Bago natin ilagay yung gata. Ay, yung asin pa pala. Sige na lang at lalagyan ko pa asin. Lalagyan ko rin ito ng suka guys. Ayaw na ng mister ko ipa <laughs> ipa-vlog. Lagi daw balik-balik eh. Yung dati kong vlog, di naman yun ano, di nyo nakita kung paano ko nilagyan ng rekado. Hinalo-halo ko lang yata yun, no picture lang. Kaya, eto mas klaro. Mas klaro, nakita nyo naman may luyang hiniwa-hiwa. Mayroong sibuyas dahon, at mayroon ding kamatis, luya. Yan, yung paminta. Asin. Huwag kakalimutan. Paminta, asin, suka, at asukal. Pwede rin ano, pwede rin guys yung cayenne powder. Lagyan muna natin ng asin. Asin. Dahil yung puso guys, nung pinakuluan ko, inasinan ko na rin. Hmm, isang kutsara, kutsara na siguro ito. Eh, marami naman yan. Dagdagan natin. Hmm. Para mas masarap. Mas masarap yung matatagamtaman mo yung may asin talaga. Yung paminta. Hmm. Tapos suka. Diba? Nagsanib pwersa ang suka. Ay, na-atching na ako sa paminta, guys. <coughs> Grabe naman ito. Ay.
Ah! Excuse me po. Ayan. Ay, wa na. Na-atching na ako sa paminta, guys. Masarap ito, maasim. Tapos konting asukal, guys. Hindi kasi ako nagagamit ng betchin. Magic. Ito ang pinakang betchin ko, guys. Pang balance sa timpla. Mga isang kutsara mahigit. Ay, ah, tansya-tansya lang, guys. Ah, hinatching ako. Ayan, ilalagay ko na yung kakanggata. Pero lagyan natin ng konting ano, guys. Mayroong pangalawang gata dito eh. Ayan o. Ito lang ibabaw ang ilalagay natin. Hindi ito niluto, guys, yung gata. Yan, okay na yan, guys, yung pangalawang gata. Itong unang gata ang mas importante. Eee! Oh, ang ano, guys, ang sapok yung ano ba, malapot. Oh, hello, ang sarap. Grabe. Oh. Iubos ko na lang ito, guys. Ay, ang sarap ng ano natin. Iubos natin ito. Hmm. Ayan, guys. Naku, Diyos ko, Lord. Haluin na natin. Hmm. May malaki pang kamatis. Okay lang yan. Masarap naman yung malaki ang kamatis. Hala. Tapos may isda. Oh. Jaran. Ang sarap ng ating puso ng saging na salad. Diyos ko, Lord. Hmm, kumakain ka ba nito, guys? Hey. Wow. Tunawin pa natin yung ano, ten minutes na ang video. Tunawin pa natin yung asin. Baka hindi pa nahalo mabuti. Pwede rin lagyan natin ng cayenne pepper.
Cayenne powder. Gamay lang, konti lang. Masarap ito. Mahilig yung anak kong dalaga sa maanghang. Ako nagpa-practice na rin <laughs> ng may maanghang. Yan. Okay na yan. Konti lang. Mayroon lang konting ano, pampasarap. Uy, Diyos ko Lord. Ang daming sauce, guys. Ano ito eh, isang niyog at kalahati. Kasi ano ba yung niluto kong ano? Mar ah, naggata ako last week ng may malunggay. Tas isda, di ba? Di ko inubos yung yung niyog, yung gata ba? Pero di ko pa piniga. Nilagay ko lang sa ref. Di naman na ano, napanis. Yan. May, may nakikita pa akong palito-palito kasi. Okay na. Diyos ko Lord. Ang sarap. Thank you Lord. Diyan ko binili ito sa kapitbahay yung puso guys. Marami kasing saging sila diyan. Maraming may sagingan dito guys. Kaya madali ka lang makakabili ng saging. Diyan sa unahan, ang daming saging. May kapitbahay din naglalako ng saging na saba, hilaw pa. Ikaw na magpapahinog. Yan, tikman ko nga. Be, haluin pa natin ang haluin. Hinatching ako sa ano, paminta. Tikman ko guys. <laughs> Ay, inipon. <laughs> Nawa na. Maasim-asim na matamis-tamis. Na may konting cayenne o mahagod yung cayenne. Ano ang kulang? Asin. Asin ang kulang. Yung tamis niya. <laughs> Natawa ako sa inihipan. <laughs> Natawa ako sa recipe ko. Inihipan talaga, no? Hello, ang sarap guys. Ayan. Maasim-asim na konting tamis. Murag konti pang asukal. Konting asukal pa. Yee! Perfect na. Ganyan guys. Yung suka, dadagdagan ko pa rin yung suka.
Nga isang kutsara lang. Oh, bali dalawang kutsara na nalagay na natin sa asukal. Tapos, mga isang kutsara pang suka. Masarap itong asim-asim guys. Tapos, yung ano na, yung cayenne, mas talo niya yung lasa ng paminta. Dagdagan ko rin paminta. Ayan, balance na ito. Uy! Ayan guys, ganyan lang ako magtimpla ng ano, salad. Balance-balansin mo lang yung lasa. Kasi iba-iba naman tayo ng panlasa. May maalat magtimpla, may gusto matabang lang. Hello, ang sarap. Mm. Sino gusto? Hmm. Padalhan na kita nito. Joke lang guys, ang layo kasi niyo. Uy! Nako, Diyos ko Lord, marami ka makakain. Bawal muna diet ron guys. Lalo na may trabaho, bawal mag-diet-diet ha. Kain jud para makahila ng tahiin, ano, mga trabaho nyo dyan, para malakas. Mm. Ganyan ang ano, nahatsing talaga ako sa paminta guys. <laughs> Titikman ko ulit. Iihipan ko ulit. <laughs> Natawa ako talaga. Di, ihipan ko ulit nga. Na, nasanay tayo sa ano yung niluluto na iihipan muna. Ano. Okay na. Okay na. Na ano mo na yung, nagbalance na yung paminta, asin, cayenne powder. Grabe yung cayenne guys. Pampasarap talaga siya ng ano luto. Di jud mabangbang ang cayenne. Hmm. Sakto lang yung dalawang kamatis, dalawang sibuyas, limang kalamansi, tas sibuyas dahon, isang ano, isang family, <laughs> isang family na sibuyas dahon. Parang dalawang ano yun, grupo ng sibuyas dahon. Hmm. Hmm. Yung palito ito guys, nakikita ko pa. Isinama ko lang kasing pakulo eh. Nung nagpiga ako, pinilaan ko, pinilian ko na na eh. May natitira pang ano, nakikita-kita natin. Parang tinik kasi ito eh. Pero lumambot din naman siya. Eh, kasama na yan sa ano, <laughs> sa budget. <laughs> Oh, sige na guys, hanggang dito lang ang aking vlog. I-upload ko kaagad ito. Thank you kaagad sa inyong panonood. God bless sa ating lahat.